Ayan na, ayan na yung bigas. O, o sige, diyan ka lang, Lola. Sige, Lola, para gumaling yung mata mo, bigyan kita ng gamot. Ha? Lola, kita mo to. Ay, pera, sabi ko na nga ba. Eh. Bakit umiiyak na si Lola? Ha? Bakit walang makain?
Eh, paano? Mahirap nga.
Ilan po ba anak nyo?
Wala. Mahirap.
Ay, iisa lang. Kaya dyan lang kayo. Mahirap nga, no? Liit ng bahay ni Lola.
Mahirap. Pagawa.
Hindi niya mapagawa. Eh, ba't umiiyak si Lola?
Hindi.
Ba't lumuluha po kayo?
Lumuluha talaga yung mata ko.
Ah, lumuluha. Buti malakas pa si Lola.
Ay, hindi na ako makakain.
Hindi makalakad. Bakit?
Ay, na, ano ako, na, ako.
Ah, na-stroke ka.
Oo.
Umiinom ka ng gamot. Paano mo nasabing stroke si Lola?
Na-stroke ko.
Anong gamot niyo po? Alosartan. Buti hindi mataba si Lola, ano? Kasi mas mahirap pag mataba, tapos na-stroke. Yung mga kababayan, mga kabarangay, si Lola na nadaanan natin, nakatira sa maliit na bahay na to. At uh, napansin namin kaya kinumusta lang natin. Lola, ako po si Daddy Frankie.
Ay,
Kilala niyo po si Daddy Frankie?
bakit?
Opo.
Hindi pa?
Hindi niyo kilala.
Hindi pa?
O ngayon, ako po si Daddy Frankie.
Oh.
May dala akong bigas, bigyan ko kayong bigas. May bigas ba kayo dyan?
Wala.
Ay, wala, bakit?
Ay, totoo.
Ha?
Wala akong bigas.
Hindi nga.
Wala.
Totoo?
Oo, kahit tignan mo.
Tignan ko, patingin yung lagayan ng bigas. Sige. Tignan natin. Ay, stroke na nga si nanay. Ah, mayroon pa?
Wala. Wala.
Mabigat pa eh. Tingin, Lola. Hook.
Oo. Oo.
Oh.
Oo.
Ah, meron pa?
Ayan.
Asan? Oh, edi meron.
Oo. <laughs>
Tingnan nyo mga kababayan, meron pa nga pero kalahating, kalahating gatang.
Wala
Ha?
Mm-hmm.
Ilang gatang ba sinasalang ni Lola?
Dalawa.
Dalawang gatang. Eh paano yan?
Oo.
Eh kalahating gatang na lang.
Oo. Wala ka na.
Wala.
Hindi, hindi na kami nagkain.
Hindi kayo nagsaing. Bakit?
Wala kami bigas.
Wala kayong bigas.
Ah.
Ano yon?
Siguro.
Ah, buro. Oo. Tingnan yung mga kababayan, no? Sinaid na talaga. Nilagay na dito para ito isaing.
Wala.
Sabi ni Lola, pag walang dumating, eh wala.
Wala.
Paano, Lola, pag wala?
Eh di wala.
Eh di wala.
Hindi ako kakain.
Hindi ka kakain. Kaya pwede ba yon?
Oo.
Di mabilis tayo patay pag hindi kakain.
Ay, hindi.
Ha?
Wala na, Diyos.
Bahala na ang Diyos. Sige, Lola. Anong ulam pala?
Wala rin.
Wala rin. Patay tayo dyan. Kaya ang payat mo, Lola, eh, kasi wala nang kanin, wala pang ulam.
Oo. Walang kanin, walang
Ay, hindi ka na pala talaga makakalakad, Lola.
hindi.
Yan ang reason sa stroke mo.
Oo.
Sige, Lola, bigyan kitang isang sakong bigas.
Sige, salamat.
Oo. Pahingin isang sakong bigas, Kuya Rizky.
Boss. Yes, sir.
Anong pangalan? Pamilya.
Daddy Frankie po.
Di ba, di Franke?
Opo. Galing ng pintuan ni Lola, eh, oh.
Oo.
Makaluma talaga. No? Gaano na kayo katagal nakatira sa bahay na to, Lola?
Sampung taon siguro din.
Oo. Sampung taon mula noon hanggang ngayon, ganito bahay.
Hanggang ngayon, ganito pa rin.
Ganito pa rin. Bakit?
Oo. Eh, wala.
Ba't hindi mo napalitan yung bahay mo?
Oo.
Ayan na, ayan na yung bigas. O, o sige, dyan ka lang, Lola. Teka, teka. O, o Lola, hagis ko doon. Ako na, Lola, pag hindi mo kaya.
Lang.
Oh?
Yan. Salamat.
Walang ano man, Lola. Ilagay natin dyan. O, urong ka dito, Lola, para mapagkwentuhan tayo. Happy ba si Lola?
Oo.
Ano yung pangalan ulit ni Lola?
Miling na lang.
Lola Miling.
Oo.
Ilang taon?
Uh, seventy-eight.
seventy-eight.
Oo.
Boundary.
Oo.
No?
Oo.
Kasi seventy-eight, malinaw pa yung mata. Mahina na yung mata.
Mahina na.
Kunin mo yung green kong damit.
Luha na luha.
Yung, pan yung
Luha na?
Hmm.
Mm-hmm.
pantaklob.
Pero maliwanag pa paningin.
Hindi.
Malabo na.
Oo.
Sayang, Lola, bigyan pa naman sana kita ng pera eh. Kung makita mo yung pera, bigyan kita eh.
Sana. Makita ko kung kwan. Ganyan, makita ko.
Ay, malakas pa mata. Ha?
<laughs>
Pero yung tainga, malakas pa.
Oh, ay, malakas pa.
Pero yung mata, medyo malabo na.
Mm-hmm.
Magaling ako manggamot ng mata, Lola. May gamot ako.
Oh, sige na.
Gusto mo gamutin kita? Ano ba ang sak pinaka-problema ng mata mo, Lola? Malabo.
Oo.
Malabo.
Malabo.
Madali lang yan, palinawin.
Ano? Eh, ako, hindi ko nga magawa.
Eh, ikaw, hindi yung magawa. Pero ako, may gamot po ako, pampalinaw ng mata.
Oo, oo.
Gusto mo, Lola?
Oo.
Hindi nga.
Oo.
Hindi yata eh.
Eh, gusto ko.
Parang nagjo-joke ka lang eh.
Eh, talagang hindi ako makakita.
Hindi ka makita.
Hmm.
Hanggang saan ang inabot ng paningin mo?
Yung mga tao dyan, nakikilala mo pa?
Ay, hindi na.
Yun, oh.
Hindi.
Ito, ito, mga pangit dito. Nakita mo tayo?
Hindi, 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 hindi ko rin makilala.
Hindi mo na makita.
Mm-hmm.
Sige, Lola, para gumaling yung mata mo, bigyan kita ng gamot. Ha? Okay. Lola, kita mo to.
<laughs>
Ay, pera, sabi ko na nga ba, eh, mali. Di ba? Ang bilis lang gamutin yung pe, ay no, mata ng matanda.
Ay, salamat.
Salamat. Lola, pag nakita mo yung perang ibibigay ko sa'yo, nakilala mo yung pera, sa'yo na.
Oh. Oo.
Okay, oh, bigyan kita five hundred, Lola.
Singkwenta.
Oh, yun.
<laughs>
<laughs> Wala ka ng sakit, Lola.
Oh, maraming sakit.
Ha? Wala na, mali. Sabi mo kanina, may sakit yung mata mo, malabo.
Nakikita ko yung pera.
Oh, ha? Ilan? five hundred.
Uh, singkwenta.
Ah, fifty.
Oo.
Ah, ito, another five hundred.
Oh, singkwenta.
Oh, magkano na yan?
Isang daan.
Patunay na magaling na yung mata ni Lola. Oh, Lola, bigyan pa kita fifty.
Oo.
Kano yan?
Five hundred.
Oh, five hundred.
<laughs> Oo.
Oh, di ba malinaw na?
Oo. Uh, malinaw na po.
Palabiro ka pala, Lola eh. Ha? Oh, sige, bigyan pa natin. Ilan na?
Oo.
Bilangin mo, Lola. Oh, ano masasabi ni Lola? Ang daming blessing today. Bilangin mo, Lola. Pag hindi mo nabilang, babawiin ko yan lahat.
Four.
Ha? Kaya nga. Magkano lahat?
Apat.
Hindi. Total amount.
Ah, uh, anong five hundred?
Five. Ito, magkano to? Ito, five hundred.
Five hundred.
Ito, five hundred.
Ay, ay, yan pala.
Oh.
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 Oh, four hundred, five hundred.
Ang four hundred, five hundred. five hundred. five hundred. five hundred. five hundred. Magkano? Apat na five hundred.
Four hundred.
four thousand.
Four thousand pala.
Ha? two thousand.
Ay, two thousand.
Oh, plus one hundred. two one.
Oo.
Oh, pero at least ang importante, malinaw na yung mata ni Lola.
Oo.
Ha? Ano gagawin mo sa pera, Lola?
Hindi, bibili ko ng pagkain ko.
Pag, ay, may bigas ka na eh.
Eh, ibibili ko ng kuna. Ito, hindi, ibibili ko ng kunito.
Ha? Ano?
Ulam ko.
Ulam. Ano ba paborito ulam ni Lola?
Ako, eh.
Baboy! Patay tayo dyan.
Ito, ano?
Pero madalas na ulam ni Lola ano?
Madalas, wala.
Madalas wala. O, sige, bili kang baboy, yung liempo. No? Tapos inihaw. Masarap. Para magkataba-taba naman si Lola. Ha? O, dagdagan pa natin, Lola. Ayaw itago ni Lola eh. Parang gusto pang dagdagan. O, ito, ilan na? Ha? Ilan na po?
One, two, three thousand. Plus one hundred.
Thousand.
Ah, four thousand. Hindi gawin natin four thousand.
Oo, oo.
Oh, oh, ang dami na.
Oh, dami na.
Oh, happy na si Lola. Sana luminaw na yung mata mo ngayon.
Oo, magaling na.
Magaling ka na. O, sige Lola, ano? Sana napasaya kita sa araw na to. Pangalan ko, Lola.
Hmm,
Ah, isipin mo, pag hindi mo nabanggit yung pangalan ko, bawiin ko yung pera.
Franklin.
Ah, Daddy Frankie.
Na,
Salamat, Lola, ha.
oo,
God bless po. Sige na, Lola, wag ka na tumayo. Baka matumba ka pa. Ingatan mo yung pera mo. Anong masasabi ni Lola nakatanggap ng blessing today?
salamat. Salamat. Maraming salamat.
Salamat kay Lord. Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Yes. Kasangkapan lang po kami ng Panginoon, Lola. Kaya always thank you tayo kay Lord. No? Hindi ko po ito magagawa kung hindi sa gabay ng ating Panginoon. No? So, ayan mga kababayan, mga kabarangay. Maraming maraming salamat pong muli. At uh, isang lola na naman na malabo ang mata ay luminaw dahil po yan sa tulong natin lahat, no? At syempre mga kababayan, bago matapos ang video ito, shout out ko yung ating mga kababayan dito sa lugar na ito at sa ating barangay captain na napakasipag na nag-assist sa amin para makapunta dito. At naway gabayan ng Panginoon na makabalik pa kami sa barangay na ito. Muli po mga kababayan, lalong-lalo na sa mga kapanood ng video ito, kung gusto nyo pong mas makatulong pa si Daddy Frankie, at baka sakali, isa naman kayo na puntahan namin, pakishare nyo po ang video ito para sa ganon, tuloy-tuloy ang pagcha-charity or pagtulong natin sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Ganon din sa mga kababayan natin, laging nandyan sa Premiere. Maraming maraming salamat. Hindi ko man po kayo maisa-isa. Ay, uh, thank you po sa inyong lahat. Ganon din sa mga kababayan natin O F W, mga kababayan natin nasa ibang bansa. Maraming maraming salamat. Hindi po ako magsasawa magti-thank you sa inyo. Dahil hindi po magagawa ng isang Daddy Frankie ito kung hindi sa suporta ninyo sa akin. Thank you so much and God bless po. Daddy Frankie po mga kababayan, anak ng Pangasinan from Pangasinan. Mabuhay po tayong lahat. Thank you po.